Okay, good morning. At para sa araw na ito ay meron kaming shoot para sa games ng CECE. And episode 26. Ito na yung gamit ko ngayon. Salamat na may gimbal na kahit papano. Medyo stabilized na yung ating mga shoot. At since hindi pa kompleto yung mga maglalaro, yung mga bata, nandun sila sa loob. At wala lang, trip ko lang dito sa labas. <laughs> Sinet up ko na. Yan. Kasi naglalagay pa kami ng ano dito eh, ng upuan. Basta mamaya ipapakita ko na lang itsura. <laughs> Tahimik ang araw ngayon kasi walang pasok ngayon eh. Ayan oh. Halos ko konti lang yung tao makikita mo dito. Subukan nyo muna. Walang iiyak ha. <laughs>
Don't forget to look for the paper. Okay? Kasi, ano, mawawala yung, ano, yung puzzle piece pag di nyo hinanap. Okay?
O yan na. Sinubukan nyo na.
Papel. Get the, ano, paper.
Kukunin nyo yung papel ha. Ay hindi yun.
Ay, hindi yan.
Pag nawala, yari na.
Oh, ganito lang yung tama lang yung pagkakapapel nila.
<laughs>
Hindi sobrang
Para sa aking vlog naman. <laughs> Ito si Shane. Hello Shane. Hi. Yan, first time niya sa mini vlog. Kaya kinakabahan siya. <laughs> Pero napansin ko, ang ganda ng kulay sa inyo. Ang ganda ng register sa inyo ng ano ngayon. Maliwanag yung register sa inyo ng camera. Ayan o. Wala lang.
Saan mo po yung i-upload?
Dun sa ano ko, account ko sa YouTube. Hindi ko sinishare sa ano. <laughs> Hindi ko sinishare sa GC.
Sa YouTube lang naman po.
Oo, sa YouTube lang. Lalo siyang kinabahan nung nalaman niya. <laughs> Naka-live.
Naka-live? Oh! Goodness.
Goodness gracious. <laughs>
Hindi, okay lang yun. Ano, practice.
Oh.
Yeah, practice. Yeah. Nag-viral kami kanina kahit pa paano.
<laughs>
Lalo akong kinabahan talaga. Minsan nga ako din eh, may sabang moment na nga ako eh. Minsan nga, di ba meron akong naging mini-vlog, paulit-ulit na yung sinasabi.
Paulit-ulit na yung thoughts.
Paano po pag nagkamali ako? Okay lang yan. Diyan napapasok yung tinatawag natin sa Portion.
Ano lang yun.
Diba? Kasi may mga ganong moment din, medyo na sunogin ako, nag-uusap, may mga ganong moment kami.
Yung kung may minsan na yung sinasabi, yun, yun. <laughs> Tapos <laughs> comical na.
Oo, yun. Kung napapansin nyo kami sa live, minsan talaga meron na ginigaya sa amin.
<laughs>
Tapos nagkatitigan na kaming tatlo. Meron dapat isang babasag nung ano, kasi parang nawala na kami nun pag gano'n.
Gawin mo na lang ano eh. Gawin. <laughs>
So, meron.
Tinesting ko muna sa kanila kung anong effects yung gusto nila. <laughs> Ako muna dito yung umupo.
Mar, find ka.
Ay, paano yun?
Ganun ka. Ganun ka.
Hello, umiindap-indap yung ano.
Ay, wow! Bongga!
Umiindap-indap yung isang... And going live in 3, 2, 1. Magaganyan ako kung live na.
Alright! Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat, mga kapatid, no? Actually, dito napapansin ko na medyo parang kumukulimlim na ano, ang paligid, no? Kahit nais ko siyang ipakilala sa inyo, pero mas maganda ata na si ate mismo ang siyang mag-introduce ng kanyang sarili. Kasi, ayan, bongga to.
Salamat po, Teacher Cristel.
Yes, salamat.
So, hello po sa ating mga manonood. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Shane Dana Reyna Nilo, pero maaari niyo na lang po akong tawagin Shane na lang po. So, ayan. Before we proceed, I have a trivia.
Yes! Gusto ko yan!
I have a trivia.
Trivia!
Alam niyo po ba na ang pangalan ko na Shane in Hebrew ay nangangahulugang God is merciful?
Wow, ang ganda.
Ayan.
Pang-babe.
So, ayan. So, every time po na makikita niyo ako, maalala niyo na God is merciful.
Wow, ang ganda nung binigay na name sa iyo ng iyong parents, Ate Shane. Actually, kanina iniisip ko talaga eh. Gusto ko
Oo siya. <laughs>
pag minsan nagtanggal ng permanent. Uy, ano bang tanggal ito?
Ano to? Ay, ano to? 30 days deletion settings. <laughs>
Wow, wow! Yung pang permanent.
Keep, never, never delete.
Wow! Job well done. Very well done.
Post now. Okay. Okay.